Hello guys. Ayan. Tapon muna tayo ng basura. Punta tayo sa labas at magtatapon ng basura. Madilim na. seven thirty. seven thirty na po dito sa Acme, sa Kuwait. Ayan ang aming ang aming bakuran dito. Ayan. Ito naman tayo sa gate. Ayan po. Ayan. Dito ang aming paligid. Hmm. Yan po. Hmm. Yan. Mga bahay. Tahimik ang paligid. Ito po yung car namin. Tatlo lang. Yung iba nasa labas. Yung dalawa nasa labas pa. Bale, lima po yung car namin dito. Nasa labas na po yung dalawa o tatlo. Ayan po guys.